Bibili nga pala kami ng mga bagong isdang aalagaan. Kasama ko ang tito ko na si Boy Ubo. Kaya lang biglang nagka-problema. Biglang ayaw ng umandar ni Violetti. Kaya ngayon hila-hila siya ng e-bike ko na si Happy. Imbis na pupunta kami sa isdaan, mukhang dadaretso muna kami sa pagawaan. Buti na lang talaga, andito kami sa gilid nung natanggal yung tali. Kaya nga habang kinakabit ni Boy Ubo yung tali, may mga audience kami sa gilid. Malapit na naman kami kaya konting tiis na lang. At sa wakas nakarating na rin kami sa pagawaan ng mga motor. Hindi ko kasi alam yung tawag sa mga ganito kaya pagawaan na lang ng motor. Pinacheck na nga agad namin sa mekaniko kung anong problema. Bali suking-suki na nga pala dito si Boy Ubo. Tuwing nasisiraan kasi siya, dito lagi takbo niya. Ang alam lang kasi ni Boy Ubo mag-drive pero hindi siya marunong mag-ayos. At saka mabait kasi yung mga nagagawa dito. Honest sila, siguro kasi iba namin ito pag ginagawa kung ano-ano na siguro papabilhin sa amin. May pinakita lang sa akin wire na parang nadudurog. Sa akin sinabi, wala naman ako alam kaya hindi ko naiintindihan. Ito naman tito ko na si Boy Ubo, walang pakialam, nakakita lang ng street foods, iniwan na yung motor. Sa bagay, trusted naman namin yung mekaniko dahil kakilala na namin. Bilang pamangkin ka, medyo naghihinakit ako sa tito. Bumili siya ng dalawang pirasong kwek-kwek, hindi man lang ako naalok. Umulit pa, bumili ulit siya ng dalawa. Harap-harapan ako nagpapapansin pero hindi talaga siya makaramdam. Harap-harapan din siya kumain sa harap ko. At grabe, hindi man lang ako nalok kahit isa. Hindi pa man lang kami tumagal ng limang minuto. Nagawa na agad tong motor ni Boy Ubo. Kung iisipin mo, ganun lang kabilis at ganun lang pala kasimple at kadali. Pero syempre, ang babayaran natin dyan yung talent nila. Sobrang galing nga nila is ayos agad. Dito lang pala yan sa four B's Motor Shop. Ayan, basta yan na yun. Dahil gawa na kay motor ni Boy Ubo, dumaretso na kami dito sa isdaan. Sa wakas, ito na yung pinakahihintay ko kasi excited na ako. Kinakabahan nga ako dahil Sabado, kala ko sarado. Ay, nakahinga ako ng maluwag kasi bukas pala. Kaya lang parang medyo hindi ako happy. Kasi pagkita ko, parang kakaunti na lang yung molly nila dito. So sobrang daming bumibili, na ubusan na ako. Mga chops o yung iba't ibang kulay na lang ang mga natitira. Nakakita nga ako dito ng Christmas light fish. Maganda sana to, ang kaso lang kailangan to ng aerator. Sa batya ko lang naman ilalagay. Buti na lang naglibot-libot pa ang tito ko na si Boy Ubo. Meron pa dito isang aquarium na punong-puno ng balloon molly. Kung hindi ako nagkakamali, Sunkist balloon molly yung tawag dito kasi kulay orange sila kaya tinawag na Sunkist. Bali, ang balak ko nga lang palang bilhin ay limang piraso. Kasi ang gusto ko nga ako ulit magpapadami. Bali, ang bibilin ko ay tatlong babae at dalawang lalaki. Bali, ang babae nga pala, yung fin nila ay parang pamaypay. Tapos sa lalaki naman, ang fin nila ay parang patusok. Ipangsusundot kasi nila yan para manganak yung babae. Kaya lang sa aquarium na to, puro female lang pala, walang male na molly. Kaya wala kaming choice kundi kumuha kami ng normal na molly na Sunkist din ang strain. Hindi man siya balloon, at least one hundred percent pa rin yung kakalabasan na Sunkist siya. Bali, yung tatlong bilog dito, ito pala yung mga female. Tapos yung dalawang medyo payat naman, yun naman yung male. Tenene, ito na pala lahat ng isda ko nabili. Bali, nasa one hundred pesos lang pala lahat na napamili ko. Pag uwi ko, kailangan ko muna siya i-acclimate. Bali, dito ko na lang din pala siya ilalagay sa batya kung saan nakalagay yung mga gapi ko. Sa ngayon kasi wala pa akong paglilipatan ng mga gapi. After thirty minutes, papakalpasan ko na nga pala yung mga molly. Binigyan ko na nga din pala sila ng mga pangalan. Yung tatlong babae nga pala ay si Dyesebel, si Marina, at saka si Aryana. Pagkatapos yung dalawang lalaki naman ay si Ding at saka si Dong. Kasi ang sabi gano'n daw, kapag mahal mo, pangalanan mo. Diba gano'n naman talaga yung mga magjowa nga merong call sign eh. Gano'n din dapat sa mga alagang isda. Sinabay ko na nga din pala yung pagbili nitong pagkain. twenty pesos lang to, sobrang dami. Siguro aabot na to isang taon kung kunti lang ang isda nyo. Ipapakain ko nga pala to sa mga beta ko. Butil-butil lang naman ang kailangan dito. Hindi naman sila malakas kumain, dalawa o tatlong butil lang, busog na busog na sila. Bale, paglaki nga pala ng mga betang tayo, pamimigay ko na sila dahil magpo-focus ako sa molly. Siyempre, meron din silang pangalan. Si Baba, si Bebe, si Bibi, si Ob Ob, ito naman si Bubu. At itong dalawang maliit naman na natitira, ito nga pala isa ay si Pepe, ito naman isa ay si Fifi. Kaya kung sino man mapili ko mapagbigyan ng beta, sana maalagaan niyo ito mabuti dahil napakadali lang naman itong alagaan. Hindi na kailangan ng aerator at ito lang ang pagkain. O siya, yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye! Yeah!